What happened to the truck?
Broken. It's broken.
This is your last day of play school.
Oh.
Yeah. Namarapara mga barkada. Say namarapara. Ngayon ay ang last day ng play school ni Jedi. Kaya papunta kami ngayon sa Alt Education. Meron siyang 8 sessions dito. Play school kasama yung mga bata. Nakikipaglaro lang sila and may mga activities na para sa mga toddlers. Samahan natin ulit ngayon sa kanyang last day of play school. Kapag umaga, ganito, naghahatid ako kay Jedi, naghahatid kami kay Jedi. And syempre mamaya-maya may mga meetings pa. And merong content with Idol Pitch, yung bandang minamanage natin. At syempre, ginagawa natin ng mga contents din. Hindi biro ang maging isang content creator. Kailangan kasi tingnan mo kung saan ka mas magmo-monetize, kung saan ka mas kikita. Ayan, nandito na pala tayo. Ayun. Dito tayo sa Alt. Hi. Alis kayo? Can you now shout hooray? Waiting game tayo ngayon kay Jedi. Andito tayo sa kubo ng Alt. Dito kasi talaga naghihintay ang parents kasi isa lang ang dapat nasa loob. At the same time, nag-practice na din ako kanina. Dala ko yung MIDI para nakakapag-practice ako while waiting for my son. Para sa bandang Idol Pitch din naman. Ayun, ganun ka-busy tayo, guys. Teacher Pen. Thank you, Teacher Pen. So ganyan, mayroon pa palang tatlong session si Jedi. Meron pa siyang tatlong dapat ma-attend na session na baby class. Kasi recently na busy tayo, may shoot tayo. Nung nakaraan nga, di ba, galing tayo sa Legazpi. Ano bang ginawa natin sa Legazpi? Ito lang naman.
And action!
Namarapara mga barkada!
Yo! Namarapara! Kaya yun, na-busy tayo. Hindi nakapasok si Jedi dahil dun. Pero okay lang din naman kasi baby's class pa lang naman. May playmates. Kaya nga hindi classmates yung tawag sa kanila. Playmates. Friends. Countrymen. Lovers. Love.
Alam mo ba ngayon na may bago ang Globe?
Bago?
Bago, yes. Ito ang tinatawag na Globe Fiber Prepaid. Yan. Sa Globe Fiber Prepaid, Love, kasi, pwede mo siyang bayaran ng 33 pesos per day for 30 days. So lalabas is 999 pesos only.
Wifi.
Love, alam mo ang maganda pa dito? Kasi ito, reloadable. Walang lock up, lock up. Hindi ka mapipressure sa monthly bills. Kasi wala tong bill na darating. Ikaw na mismo mag-load, bahala ka na kung gagamitin mo, mag-load ka. So kapag magpapa-install ka din, hassle-free installation, nasa Globe One App din. Maganda to kasi mabilis talaga. Fiber connection siya na prepaid, isipin mo, prepaid.
So, paano magkakaload dyan?
Magkaka-load ka dyan, pwede ka mag-load via GCash or Globe One App. Kung meron kang Globe One App, pwede ka mag-load na doon. Gamit yon, pwede ka na makapag-avail ng kahit anong load promo nila. And usually, ito yung pinakasulit, 999 1 month, unlimited fiber na.
Wow!
Yes, 1 month unlimited fiber connection.
1 month na yun.
So, sa iba, kung may ibang provider ka, mas mataas yung hinihingi nila and may lock up. Sabihin na natin, mga 2 years, dapat na nandiyan ka sa kanila.
Correct.
Diba? Ito, walang lock up, lock up at walang monthly bills. Bahala ka, no pressure at all. Kung gusto mo ng internet ngayong buwan, mag-load ka ngayon. Kung next month naman, aalis ka, wala kang isang buwan, huwag ka mag-load.
At your convenience.
Yes.
Very nice.
At saktong-sakto to sa akin kasi 'di ba, minsan umaalis ako, nasa travel ako for contents, for idle page, for travel vlogs.
So, paano ka magpapa-install?
Magpapa-install ka gamit yung Globe One App. Pwede kang mag-inquire doon mismo sa Globe One App na magpapa-install ka mismo sa bahay nyo. Or, bisitahin mo yung pinakamalapit na Globe Store or Globe Office sa inyong lugar.
Sa atin, sa SM Naga yun.
SM Naga. Wee! <laughs> You happy?
I like it.
Hi guys, we're here in Robinsons. Ngayon, napadaan tayo dito sa Samsung at kailangan natin ng bagong phone para sa mga content natin. Kaya naman naisipan ko bumili ng Samsung Galaxy 23 Ultra.
Yan po, Galaxy S23 Ultra, sir. 256 storage, 12 gig RAM. Yun, sir. Color.
Sheesh! Thank you po.